Ilang pulitiko sa lalawigan ng Cavite ang nagsauli ng mga baril na hindi pa napapalisensya ng Philippine National Police. Samantala, sinadya naman ng mga otoridad na o sa kanilang mga bahay ang mga individual na iniingatang loose firearms. Narito ang report ni Alvin Baltazar.
85 iba't ibang uri ng mga hindi lisensyadong baril at mga pasunang lisensya ang sinurrender ng ilang mga pulitiko at mga gun owners sa pambansang pulisya. Ito ng kampanya ng PNP, partikular ng Task Force Safe laban sa loose firearms, lalo't nalalapit na ang election period na magsisimula sa Enero 13, 2013. Pansamantala ay isasailalim sa kustodiya ng Cavite Police Provincial Office sa Camp Pantaleon Garcia sa Imus, Cavite ang mga kusang loob na isinukong armas na kung saan 25 ay pawang long firearms habang 6 na po naman ay short firearms. Kumpiyansa naman si Senior Superintendent Edwin Ernie, Task Group Commander ng Cavite Police Provincial Office, na inaasahan nilang masusundan pa ang voluntaryong pagsusurrender sa kanila ng mga hindi lisensyadong armas o pasuna ang lisensya sa mga susunod na araw.
So yung mga expired licenses will be para sa amin for safekeeping, and we will help them renew their licenses.
At sa gitna ng pagsisikap ng pambansang pulisya na mai-account ang lahat ng hindi pa naire-renew ng mga gun license, sinadya naman puntahan ng mga otoridad ang ilang tahanan sa Imus na kabilang sa kanilang listahan na may mga lisensya ng baril bilang bahagi ng kanilang tinatawag na Operation Katok. Kabilang sa isinurrender ay dalawang 9mm na pagmamayari ng isang dating kapitan ng barangay at kasalukuyang barangay captain, parehong taga Imus City.
Actually, nirenew ko siya noong 2009. Hindi ko lang alam na expired na pala. So, nagkamali rin ako.
Hindi ko naman po sinasadya ko. Kaya minsan tayo nakakalimutan ko. Pasensya na po ko.
At batay sa datos ng Cavite Provincial Police Office, sa buong lalawigan ng Cavite ay mayroon silang naitala na kabuuang 7,783 na hindi lisensyadong mga baril.
Continuous naman yung pag-account natin ng loose firearm, lalong-lalo na yung mga organized crime group dyan, continuous yung ano namin, pag-apprehend namin. Paigtin pa namin yung checkpoint, kagaya nung sabi ni Colonel Ernie na magkakaroon kami ng enhanced checkpoint dito.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.